Isang bagong underbone ang nireveal ng Modenas Motorcycle sa bansang Malaysia. Talagang nagtrending itong bagong underbone na to, lalo na dito sa atin sa Pilipinas. Maraming napawaw dito at ang gusto ay ilabas agad dito sa atin sa Pinas. At ang nakakatuwa nga dito sa underbone na to ay posibleng Kawasaki Philippines ang mag-release nito dito sa atin sa Pilipinas. Dahil matatandaan nga natin na naglabas ang Kawasaki Philippines ng 125cc scooter na made by Modenas na ang origin niya ay sa bansang Malaysia. Ito nga mga tol ang Kawasaki Brusky 125. Meron itong sharp looks design, talagang masasabi din natin na game changer na scooter. Konting history muna tayo tungkol sa Modenas at Kawasaki. Taong 2005 to 2010 nang maglabas ang Kawasaki Philippines ng underbone. Note lang mga tol, legit itong Kawasaki Japan made at inimport dito sa atin sa Pilipinas at sa bansang Indonesia. Ito nga mga tol ang Kawasaki ZX-130 at Kaze ZX-130 naman sa ibang bansa. Naging popular ang underbone na to ng mga taon na yon pero na-phase out din ito at hindi na nasundan ng bagong modelo. Although may underbone pa rin ang Kawasaki noon na sabihin na nating ipinalit sa ZX-130. Ito nga mga tol ang Kawasaki Fury 125 na nagtagal din sa Philippine market ano. Kung di ako nagkakamali ay meron pa rin ito sa mga kasa pero parang phase out na din dahil tinignan ko dito sa website ng Kawasaki Philippines eh wala na dito. Siguro sa ibang kasa meron pang mabibili na brand new nito no? Pero ngayon phase out na tong Fury 125. Anyways, ang Kawasaki ZX-130 ay inilabas din sa bansang Malaysia at rebrand ito ng Modenas ano, kung hindi ako nagkakamali. Correct nyo na lang ako mga tol kung mali pero ito kasi yung nalaman ko sa aking pag-research. So yun nga, nagkaroon ng rebranding dito sa Kawasaki ZX-130 pagdating sa Malaysian market. So ang point dito is nagkaroon talaga ng collaboration ang Kawasaki at Modenas noon pa man. And ngayon nga mga tol ay nag-release ang Modenas ng bagong underbone sa Malaysia. No? Ito nga ang Modenas Z15 GT. Sa disenyo pa lang nito at sa pangalan talagang may kinalaman din ng Kawasaki dito. No? Tignan nyo naman dito sa front design niya, talagang may similarity sa mga naked or sports bike ng Kawasaki. At ang overall body design talagang may pagkakahawig din sa Sugomi design ng Z-series ng Kawasaki. So very sharp at sporty talaga ng tindigan ng underbone na to. Pagdating sa makina ay gumagamit ito ng 149.5cc liquid cooled 4-valve double overhead cam fuel injected engine na may lakas na 16.8 horsepower at 9,500 RPM at hatak na 13.5 Nm at 7,500 RPM at meron nga itong 6-speed manual transmission. Medyo malaki na din ang fuel tank nito na may sukat na 5.7 liters capacity. Pagdating sa mga ilaw sa front end taillight ay ginamitan na rin ito ng LED lightings. Kumpleto rin ang mga info na makikita natin sa meter panel dahil naka full digital instrument panel na rin itong Z15 GT.
Sa ignition switch naman ay ginamitan naman ito ng smart key system, may USB charging port na din para sa mga mobile devices at meron na rin itong built-in na hazard light. At sa tingin ko nga ay maganda din ang handling performance nito dahil mukhang malaki yung diameter ng front suspension at sa likod naman ay meron itong preload adjustable na monoshock. Pagdating sa mga gulong, sa front may sukat itong 90/80 rim 17. At sa likod naman ay 120/70 rim 17. At very unique din ang styling ng mag wheels na ginamit dito. Sa brakes naman mga tol, both front and rear nito ay naka-disc brake kaya siguradong maganda ang braking power at samahan mo pa ng single channel ABS or anti-lock brake system. Sa ngayon ay wala pang balita sa Kawasaki Philippines kung kailan ito ilalabas dito sa atin sa Pilipinas. Pero malaki ang posibilidad na ilabas sa atin to dahil magiging magandang kompetensya to pagdating sa underbone category under 150cc engine displacement. Kaya talaga namang kaabang-abang itong Modenas Z15GT dito sa atin sa Pilipinas. Pagdating nga sa presyo mga tol, ang presyo nito sa Malaysia ay 8,288 Malaysian ringgit. Na kung direkta natin i-convert sa Philippine peso ay 115,714 pesos. And sa tingin ko kapag lumapag ito sa atin sa Pilipinas, siguro ang estimate ko dito is magiging 118,000 pesos. So estimate lang yan mga tol, hindi yan official price. So ano sa tingin nyo mga tol, sulit kaya itong Modenas Z15GT? At anong masasabi nyo sa motor na to? Comment nyo naman dyan sa comment section. So hanggang dito na lang muna mga tol kung umabot ka sa part ng video na to. And sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat mga tol sa panonood. At kung bago ka pa lamang dito sa ating channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, wag na mag-atubili pang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.